So guys, ngano gyud daw mi, asa daw mi nagkaila, ngano daw ning inani ang kalagot sa ako, ngano daw siyang nay kalagot sa ako? Ah, giunsa daw nako ni siya si ate girl. So giunsa nako siya, guys, katumanggong nawala gidayon sa iyang ba, wa gidayon sa iyang bana ilang kasal. Ako man gud siyang gipa-stay sa akong place, no? Kay wa man gidayon sa laki. Niya, wala na, wa man po di man pud siya, wa man pud siya ina nga puyo lang sa ka sa akong kwarto nga girentahan kay aron kuan na kay kapuy-an, wa man pud gi-offeran ni back out man jud. Mo to siyang suko kay siya nako kay ang akong gipakaon na manggod ato gud kay bulad saon na lang, pobre manggod kaayo. <laughs> So mao to siya, guys, mao nang lagot kay na siya nako. So agatong wa pa siya pakasli, ako na siyang gipa-stay sa ako ang place. Dayon katong murag nagkabalik-balik na kay gitagaag second chance, then ang laki gipalayas pud sa iyahang roommate. Silang duha na nagpuyo dayon sa akong place. Maunang suko kay na siya nako. So sorry ha kay nag-ihaw kog manok oh. <laughs> Mo na siyang suko kay na siya nako. So sagdain na lang ninyo kung mupaghot kay ako kung ani nitubag ra ko ron kay sige mo pangutana oy sa muka. Ay na mo pangutana. <laughs> Ay na mo pangutana te. <laughs> Kanang inon. <laughs> So mara to siya, guys. Thank you for watching. Naghiwa biskot. Tanawa oh, di ko aw ang manok. Ano siya kung gi trabaho during dapita dahil nakahuna-huna ako nga ay tubagon na to ay kay sige type kapoy kay type. Kapoy type sa message. Ay sige, thank you for watching. Babush.